Nandito na siya. So pauwi na kami. Tara. Okay, magandang umaga mga Lods. Ah. After natin galing sa flag ceremony, pupunta muna tayo ng court. May activity tayo doon. So, samahan niyo ako. Papunta ako ng court ngayon. Tara. Alis muna ako. Punta muna akong court. So, tara. Samahan niyo ako pupunta ng ano. Papunta muna akong court. Ay. Alis muna ako. Oh. Okay na kayo dyan? Ayaw nyo dun sa loob? Ayaw nyo sa loob? <laughs> Okay. Okay po. Maraming salamat din po sa pagpunta sa aming lugar. Ha?
Baka po bukas bumalik ulit po kami pagka ano.
Okay. So marami tayong naku, ano, ng mga bata. No?
Marami.
Nasa ano ako kanina? <laughs> Sabi ko, hindi ako na-inform na ano, nandito.
Sa barangay, oh.
Nakalimutan ko, may binigay ka pala sa akin.
Eh, mag-aano rin po, magbabalik pa naman kasi eto po ang ipe-present natin.
But, mm, okay.
Area po.
So, salamat, salamat.
Lilinisin na lang po namin.
Mm-mm.
Bukas paikot na tayo lahat. Iikutin na for checking na tayo.
Thank you.
Umikot yan, umikot.
Ano po mga binablog ninyo?
Ah, ano po, or, ano talaga ako, charity. So, natigil muna ako sa charity. Kasi nga, busy dahil dun sa aking anak. Dahil nga, medyo ano ako eh, driver ako nung aking <laughs> na taga-support. Ngayon, susundo na naman sa school. So, maraming salamat sa inyong lahat, ano.
Thank you po.
So, kailan ulit tayo?
Tomorrow po.
Bukas po ulit.
Okay, okay, bukas ulit. So, so okay mga lods, uh, nandyan sila, silang lahat, ayan. Silang lahat, yung mga katulong natin sa barangay. So, maraming salamat. Saludo ako sa inyo, kanilang lahat. Dahil nga handang tumulong para sa uh, mga kabataan. So, go job. Saludo ako sa kanilang lahat. Maraming maraming salamat, ayon sila. So ako naman ay susundo na naman ngayon sa school, doon sa aking bunso. So andito na ako ngayon mga lods sa aming bahay, sa aming tindahan. Ah, susundo na raw ako.
You know, babalik daw kasi siya ng alas tres.
Oo, ayan. Nag-chat ng aking aking. Yun.
Ano? Paalis na ba si Papa?
Yun, oh. <laughs> So, susundo na tayo. Magagayak na tayo mga lods. Tara, let's go.
Alis daw siya ng alas tres kasi practice sila sa Yale.
Oo. May practice ha?
Alam naman na, oo.
Sa Yel.
Alam naman na may exam pa bukas, huwag pa practice pa.
O, di hayaan mo na kung kaya naman. Sige lang. Ta susundo na ako. Asan ang su ang susunod pala yung susi?
Ando nakasabit.
Yung helmet niya, sa bahay kunin ko.
Jacket pa.
So, kunin ko muna yung helmet. Nandito sa bahay. Oo. Jacket at saka helmet. Ah, ito na. Ito na gagamitin yung ano, jacket. Asan ang jacket sa taas? Kunin ko muna yung jacket. Ah. Akit muna. Dito sa second floor. Asan ba ang jacket? Ah, ito. Ah. Ayan. So, bababa na tayo. Patay natin yung ilaw dito. Sayang naman, walang tao. Uy, luto na yung sinaing. Ito. Sinaing, luto na. Ito na ba to? Hmm, hindi pa. Maligat pa. So, hindi natin patayin ng ilaw. Hmm. Tara. Sundan na tayo sa school, mga lods.
Papa, langka lang yung binili ko.
Oh. Asan yung ano? Isama mo to. Ilabas ko muna yung motor.
Langka lang muna kasi hindi natin sigurado yung munggo eh.
Oo. Okay.
May munggo naman daw.
Ah.
Yung iga daw, saan ba?
Igado? Kanino igado?
Yung
Ha?
maitim.
O, try mo kung masarap. Ah, kunin ko muna yung motor. Ah! Ah, nandito ako ngayon sa aking bilyaran. Ng aking motor. Ah, ito muna gagamitin ko. Ang aking Honda Beat. Yung susi pala, Mang. Kinuha mo yung susi dito? Iniwan ko yung susi dito, ah. Susi ng motor.
Oh.
Ba't wala dito?
Ay, buang ka ba? Ay, hinahanap siya sa motor. Eh, nandito sa bahay.
Parang iniwan ko yata dito, eh.
Bakit hindi ka nakaano?
So tara, susundo muna tayo sa school. Baliktad pa yung aking ano.
Wow.
Aking...
Terno sa damit mo ah.
Ito, tara Mga lods. Ayan. So tara, alis na tayo. Ah, uh, ah, susundo muna ako sa aking bunso. Tara mga lods. Tara mga lods, susundo muna ako sa school. Ah, tumawag na kasi. Medyo uh, baka mainip yun. Kaya kailangan sunduin na kaagad. Tara mga lods. Samahan niyo ako. <laughs> Let's go. Oh. Ano ba? Nandito na siya. So pauwi na kami. Tara. Ah. So nandito na. Nandito na tayo mga lods. Medyo mainit talaga. Kaya balot na balot tayo. Grabing init. Ah. <laughs> Sobrang init. Ay. So hanggang dito lang muna mga lods ang ating vlog. Ah, maraming salamat. Magandang tanghali.